Eh, sino nga kasi ang ang government agency na pinaka dapat eh nagpapatupad? O meron tayong police, meron tayong D O J, meron tayong sa atin pagka nag-apply and enlisted ka o officer ka, eh kailangan yung requirement. You have all the qualifications and none of the disqualifications.
Mm.
Eh paano ba chinecheck ikaw ba talagang natural born Filipino? Di ba? Sino ba talaga nagche-check ng natural born Filipino na yan?
Mhm.
Alam nyo, napakahalaga po ng natural born Filipino kasi pagka tayo, pagka tayo ay nagkakalitsehan na, katulad ngayon, napakapangit na ng ating sitwasyon ngayon.
Mhm.
Okay. Tingnan ninyo ha, ang ating mga binoboto, mga mambabatas, yan ay mga, na, mga nasa political dynasty.
Yes.
Medyo mainit sa West Philippine Sea. Puro sarili nila ang kanilang inaatupag, puro yung kayamanan nila ang inaatupag nila. May mga tatakbuhan sila pagka nagkagulo, meron silang bansang tatakbuhan na magpoprotekta sa kanila.
Oo.
Pero tayo, pansinin po ninyo, kaawa-awa ang ating mga mamamayan pag tayo'y nilusob ng kahit na sinong kalaban. Wala tayong bunker, wala tayong tatakbuhan, lahat tayo sitting ducks.
Mhm.
Ang ibang bansa nagpe-prepare. Bago dumating ang gera, they are prepared. London, for example. Oh. Meron silang mga underground, yung mga subway nila. Eh tayo ba, meron ba tayong meron ba tayong kuwebang pagtataguan pagka tayo binobomba na? Pagka sumirena, saan tatakbo mga tao natin?
May sub, walang way.
Oo, tsaka yung mga hi yung mga hinuhukay ngayon, eh.
Oh, hindi, may subway tayo, kailang sandwich. Eh, yun na nga. Eh, ibig sabihin, wala tayo, wala sa kanila na makaisip na magkaroon ng pulisiya, be, atupagin natin ang depensa ng ating bayan, atupagin natin ang kaligtasan ng ating mamamayan sapagkat pag may mga lumipad ng napakaraming eroplano ng kalaban at nagbagsak ng bomba sa atin, saan magtatago ang ating mga mamamayan?
Mm.
Walang tataguan. Wala.
Sisig, sisigaw ng Darna.
Maniwala kayo sa akin. Ha?
Iyon, oo.
Sisigaw ng Darna.
Mhm.
<laughs> Eh, paano si Batman?
Oo, yung mga doomsday doomsday preppers, oo, napapanood ko nga 'yan, mm.
Oh. Oh, samantalang yung mga mga dual citizens diyan, na nangakapwesto, na nangagsipagpayaman, na merong deposit na maraming pera sa ibang bansa, lilipad lang yun.
Mhm. Mm.
Tayo dito, mamamatay tayo. Wala tayong policy. Wala tayong policy. Abay, R O T C lang hindi natin maipasa eh.
Ayun.
O R O T C lang, napakaraming napakagagaling magsalita dyan sa, sa Senado, hindi makalusot.
Mhm.
Dahil, dahil lang kailangan mga, mga five to eight billion. Eh dito ang pinag-uusapan nating nawawala, eh <laughs> daan-daang bilyon.
Buhay ang pinag-uusapan, R O T C pa lang ang pinag-uusapan natin. Yung R O T C, yun yung, yun yung para sa eskwelahan lamang na compulsory citizens military training na mag-a-apply sa lahat ng Pilipino. R O T C, pang eskwelahan lang, hindi natin maipasa. Eh yung preparation ng ating natural, yung tunay na natural, yung ating reserve force, yung ating laang lakas, meron ba tayo niyan? Puro kayo kwento, hindi naman totoo yung nangyayari.
Mm. Mm.
Umiinit na naman ulo mo.
Eh, umiinit talaga ulo ko eh, kasi nakabasa na naman akong B I Reservist, uh, in the spirit of volunteerism, B I Reservist, maling, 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 mali po.
Mm.
Hindi po volunteerism ang pagiging reserve. Compulsory po, conscription, you conscript everyone, ask them to train so that we will be prepared.
That is a constitutional ano yan, requirement.
Nakakapag-init talaga ng ulo. Constitutional mandate.
Hmm.
Oo.
Constitutional requirement yan. So,
Eh, kung ano-ano pinag-iintindi ninyo.